And welcome back again mga kapatid. Ayun mga kapatid, ngayong araw mga kapatid, andito naman ako mga kapatid. Yun nga mga kapatid, yung si King at saka si Wen, linabas ko na mga kapatid. Na kung kaya na ba nila maglipad-lipad mga kapatid. Dito na mga kapatid, yan, sa taas na si Queen at saka si King. Yun nga, hindi pa rin sila nakakain. Papakainin ko na rin yun mga kapatid. Oh, si, ewan ko. Basta yung malaki, ang naano ko lang yan sa kanila, yung basta malaki, yan yung si King. Yung maliit, yan yung si Queen. Hindi ko kasi maano, kambal kasi sila eh. <laughs> Hindi mo makikilala kung sino ba si Queen at saka si King kasi pareha sila eh, magkamukha. Magkapatid nga kasi. Yun nga mga kapatid, si King at saka si Queen. Yung ano ko sa kanila, malaki at maliit. Yun mga kapatid, dito na yung ibon natin. Yun nga, pinalabas ko si King at saka si Queen. Kaya na pala nilang lumipad mga kapatid, kaya na nilang magsabayan sa ano natin, mga malalaki na natin mga kapatid. Yan mga kapatid, hindi ko pa rin sila napapakain ngayon, papakainin ko na lang din sila mga kapatid. Yun, tara, pakainin natin, baka pakainin pa ng iba. Let's go! Yun na mga kapatid, yung malaki ito. Yan mga kapatid, yan. Yan, si King yan. Tsaka si Queen, nando doon. Yun. Ito kasi yung malaki, kaya yan na ano ko lang si King yan. Kasi malaki. Laki. Pag malaki, lalaki yan. <laughs> Pag maliit, pag dalawang inakay na maliit at malaki, yan yung maliit, yun yung babae, di ba? Yun mga kapatid, kaya ito yung na ano ko sa kanya, ito si King. Yun mga kapatid, pakainin na natin. Oh, bago na namang ano, bagong patuka na rin yung binili ko. Parang mayroon na tong mga maraming mais. Ito si, yun mga kapatid, si Boss Juan. Kinulong ko mga kapatid para masave siya dyan at saka makakain ng marami kasi alam niyo na mga kapatid, hindi siya nakakakain ng masyado. Romeo kasi inaaway siya. Kaya yan, pinakasin. Yan mga kapatid, si Boss Juan, nangangayayat na mga kapatid, payat na. Kaya yan, dalawang araw ko na yan inilagay siya dyan mga kapatid. Yan nga. Yun. <laughs> Bugsok. Yun si Romeo, doon ang lilimlim mga kapatid. Yan si Busto. Malaki na mga kapatid. Yan, si Card. Dalawa natin na King at saka Queen mga kapatid. Malaki na mga kapatid. Biglaan parang ano, sa dati, maliit lang. Ngayon, no? Mga kapatid, malaki na. Yan nga. Yung ano natin, Lukman natin. Yun, Boss Lloyd. Ayun. Ayun. <laughs> Yun si Lukman. Lukman natin yan mga kapatid. Yan si Romeo. Ang tapang mga kapatid, oh. Ayaw siyang ano.
Ayaw niya na may kumain. Yan oh, tingnan niyo mga kapatid oh. Awayin yan yan. Yan yan. Lagyan pa natin ng marami. Yan. Kasi yan mga si Boss One kasi mga kapatid, yan si Blue Bar, si Boss One. Yan si Boss One mga kapatid, ang ano na kasi niya, payat. Yung ignog nila, ayaw talaga pabayaan yan. Yan mga kapatid, update ko lang mga kapatid sa inyo na ito nga si ano, si King at saka si Queen, malakas na mga kapatid. Pwede na natin isama sa pagpalipad sa susunod mga kapatid. Yon, pakita ko din sa inyo para marami na ang ipapalipad natin, marami na isasama natin. Lima na sila mga kapatid isasama natin. Pwede nga itong anim eh, sama natin sa susunod. Pare-pare na natin silang anim mga kapatid. Yun. Lakas kumain ah. Yun mga kapatid. Si Boss One mga kapatid, dyan lang muna siya mga kapatid. Kasi payat niya eh. Payat, kaya yan, kinulong ko. Para mas mapadami yung kain niya, bumalik yung katabaan niya. Kasi hindi siya nakakaraming kain. Pag pinakawalan ko, hindi kasi siya pinapakain ni Romeo. Yun nga mga kapatid. Kaya ito, eh, ano siya, kinulong ko siya. Tsaka, inaano ko lang yung patukaan para matuka niya. Lagyan natin dito para hindi makakain siya doon. Yan. Yun yung painuman mga kapatid, may isagol na yung ano, honey. Sinagol ko yung honey dyan. Hindi kasi sila kumakain pag isagol ko yung honey sa patuka nila. Kaya ito yung honey, dito sa tubig na lang. Pwede naman eh. Yan. Pinapahalagahan talaga niya yung ano niya. Mga kapatid, si Romeo. Si Juliet.
Si Romeo.
Yung si Boss ito mga kapatid, oh, laki. Malaki na. Yun. Okay, kain lang kayo. Yun nga mga kapatid, papalabas natin balik mga kapatid para pasanayin natin na lumakas yung paglipad nila. Tingnan natin. Pakawalan din natin babalik. Pakainin muna natin din sila. Patapusin muna natin pakain. Tsaka pakawalan natin balik. Yan. Ayun nga mga kapatid, ito si Boss One mga kapatid, kinuha ko. Yan, yan nga si Boss One. Yan mga kapatid, oh. Ang payat na nga mga kapatid. Yan oh. Gustong makawala. Yan mga kapatid, oh.
Yan mga kapatid. Yan yung ano, kulay ng mata niya mga kapatid. Gold. Yan mga kapatid, gold ang kulay ng mata nito mga kapatid. Oh. So na yan mga kapatid, payat. Payat siya oh. Yan. Nakita may ano, may hatsa. May ano. Parang ano. Yan mga kapatid, parang nakakasugat na yung ano niya oh. Oh. <laughs> Mga kapatid, payat kaya. Mapayat kaya kinulong natin. Yan. Gusto makawala eh. Yan mga kapatid. Yan, si Boss Juan. Mapayat si Boss Juan. Hindi mataba. Kaya yan, kinukulong ko lang. Yan mga kapatid. Yan. Ayan, papalabasin natin yan sila mga kapatid. Ayan mga kapatid, papalabasin natin yan sila mga kapatid. Tingnan natin. Yan, yung dalawa natin nandun pa. Tingnan natin mga kapatid. Yan, yung ano natin. Mga pangkasal natin. Simpleng loob lang nila mga kapatid. <clears throat> Yan, nakita nyo ba yan mga kapatid yan? Yan. <laughs> Sarap yan. Diyan lang mga kapatid. Sinong gustong kumain yan? <laughs> Yan. Daming lansones kasi dito sa amin mga kapatid. Isa. Dito. Lumabas na yung si Romeo. Lumabas na. Yung si Boss to, lumabas na rin. Nag-change na sila mga kapatid. Si ano na. <clears throat> Si Juliet na ang naglimlim. Hindi na si Romeo, nagpalit na sila. Tingnan natin yung ano. Dalawa. Ngayon, si King at saka si Win nandun pa sa loob. Lumalabas. Palabasin natin. Ayun mga kapatid, si Boss Wed, kukunin niya yung dalawa. Si King at saka si Queen. Yan. Palabasin kasi namin. Yan, si Juliet lumabas. Yan. Yan. May Boss Wed. Patay ka tong usa. Yan.
Tambok ng usaw.
Okay.
Yan mga kapatid, ah. Yan mga kapatid. Yun, rumunda na sila mga kapatid. Yun mga kapatid, ah, ito si King. Yun mga kapatid, si King. Yan, teka lang. Saan? Yan mga kapatid, si King. <laughs> Yan, lumabas na si Queen. Oh, Boss Wade, alin na. Okay na yan. Ah, sagni na yan, Boss Wade. Yan si Queen, doon. Yan si King mga kapatid, dito. Malalaki na sila mga kapatid, oh. Wow, yan, yung mga pangkasal natin. <laughs> Yan, pawala natin dito. Tingnan natin. Paliparan natin dito. Yan. Ayun. Yan, bumaba lang.
Paran.
Mga kapatid. Rumunda yung dalawa. Yun. Ah, saan na yun? Nawala yung dalawa. Yun mga kapatid.
Ha?
Ah, yung ano natin mga kapatid, si Romeo at saka si Busto. Nang ronda sila mga kapatid. Ewan ko nasaan na yun. Hayaan natin yun. Yan, kung saan na yun mga kapatid. Ah, babalik na siya si Juliet sa ano, lilimlim na. Yan. Yung dalawa natin, King at saka si Queen, nandun sa baba lang. Ano na? Yan o, mga kapatid. No? Yan. Malakas na. Ito na. Ito na si Romeo. Bumalik na. Diba, nasa na yung isa? Si Busto. Wala si Busto mga kapatid. <laughs> Yung kuha, nasa na? Oh. Hingal na hingal mga kapatid, si Romeo. Layo na rating. Hingal eh. Ewan ko, nasa na yung si Busto. Nawala si Busto mga kapatid. Tingnan niyo. Tiningnan niya. Si Boss Juan, kawawa lang siya. <laughs> Nandoon sa kulungan. Hindi ko muna pinalabas. Kasi ano ba eh. No? Yan. Si Romeo. Bumalik na, pumasok na mga kapatid. Batcher talaga. <laughs> Yan mga kapatid, pumasok na talaga. Batcher na talaga. <laughs> Yan. Batcher na talaga. Dito na lang yun mga kapatid, dito na lang magtatapos yung video natin mga kapatid. Yun nga. Sa mga bago pa lang sa channel ko, please subscribe, click notification bell para updated kayo sa ibang video ko. Yun mga kapatid, sa susunod mga kapatid, update ko na lang din kayo na ipapalipad natin sa malapit lang para masanay rin. Yun mga kapatid. Yun mga kapatid, dito na magtatapos yung ano natin. Mag-open loop muna ako. I-open ko lang muna to sila para makalipad-lipad. Yun mga kapatid, dito na lang magtatapos. God bless sa inyo lahat. God bless. Bye.